Pag hinati-hati ang tinapay upang sa atin ay ibigay, ito ay upang maranasan natin ang pagkabuo. Na kahit ikaw ay wasak na wasak, na kahit ikaw ay kulang-kulang because of your emotional sickness or because of your physical disease, ang gusto ng Diyos ay maging buo tayo. At kahit mayroon tayong mga pagkukulang, kahit mayroong kasalanan o meron tayong karamdaman, sa paningin ng Diyos, hindi nababawasan ang ating dignidad. Mananatili tayong buo. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, pagbabalik ni Jesus mula sa lupain ng Tiro, dumaan siya sa Sidon at nagtuloy sa lawa ng Galilea matapos tahakin ang lupain ng Decapolis. Dinala sa kanya ang isang lalaking bingi at utal at ipinamanhik nila na ipatong sa taong ito ang kanyang kamay. Inilayo muna siya ni Jesus sa karamihan at isinuot ang kanyang mga daliri sa mga tainga nito. Pagkatapos, lumura at hinipo ang dila nito. Tumingala si Jesus sa langit at nagbuntong hininga at sinabi sa tao, "Ephata," ibig sabihin, mabuksan. At nakarinig na ito na wala ang pagkautal at nakapagsalita na ng malinaw. Sinabi ni Jesus sa mga tao na huwag ibalita ito kanino man. Ngunit kung kailan sila pinagbabawalan ay lalo naman nilang ipinamamalita ito. Sila'y lubhang nanggilalas at ang wika, anong buti ng lahat ng kanyang ginawa? Nakar- nakaririnig na ang mga bingi at nakapagsasalita ang pipi. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw po sa inyong lahat at ang aming pong pagbati sa ating mga kababayan saan man po kayo naroon sa mundo sa pamamagitan ng live streaming. Kaisa po ninyo ang Parokya ng San Agustin sa inyong pananalangin. Kung meron man pong napakalaking kasinungalingan na inilagay ang diablo sa isip ng tao mula pa nung una ay ito: tayo ay kulang-kulang.
It is an illusion that the devil has placed in our minds that we are always not enough. Na hindi tayo mahalaga, na palagi tayong may dapat patunayan. Sa ating pagninilay po sa aklat ng Genesis, mula nang likhain ng Diyos ang mundo at ngayon kung paanong nakapasok ang kasalanan sa mundo, ito po ang tukso ng diablo. Pinaniwala niya ang tao na ikaw ay hindi sapat, na hindi sapat ang pagmamahal ng Diyos, na dapat kang may patunayan sa Kanya. Kaya nga po anong ginawa? Kapag ka kinain mo yung bunga na hindi nais ng Diyos na kainin mo, magiging katulad ka ng Diyos. We are not enough, so we have to be like God. We have to equal ourselves to God. Yan po ang tukso ng demonyo mula noon hanggang ngayon. Na huwag kang makontento o tingnan mo ang sarili mo bilang kulang-kulang at asamin mo na maging kapantay ng Diyos. Minamahal kong mga kapatid, alam natin hindi totoo yon. Alam natin na isang puno lamang ang sinabi ng Panginoon na hindi nila dapat kainin. Ang sabi ng dyablo, hindi nga ba't sinabi ng Panginoon na huwag ninyong kainin ang bunga ng anumang punong kahoy? Tingnan ninyo ang pagiging tuso ng dyablo. Pinamumukha sa tao na palagi siyang deprived, na palagi kang kulang. Kaya ikaw naman, palagi kang nag-aasam. Pero nakakalimutan yata natin na sapat na ang pagmamahal ng Diyos. At yun yung tinutukoy ng tao ni Eva nung sabihin niya doon sa ahas, kapag kinain namin yan, mamamatay kami. Death that that does not only mean physical death o yung pagkawala ng buhay ng katawan. Ang kamatayan ay pagkawala ng ating ugnayan sa Diyos. Kaya naman sa mabuting balita ngayon, ipinapakita sa atin ni Jesus na ang tao ay hindi kulang-kulang, na ang tao ay dapat maging buo. At ang tao nagiging buo, hindi dahil sa kanyang sariling pagsusumikap, kundi dahil sa biyaya ng Diyos. Kaya nga po yung utal, nakapagsalita, yung bingi ay nakarinig. At para bang yung gestures ni Jesus ipinapakita yung unang ginawa ng Diyos nung likhain ng tao. Nung buuin ng Diyos ang tao, ginamit niya ang kanyang mga kamay. Kaya nung pinagaling ni Jesus yung taong ito sa mabuting balita, it was also very personal. Ginamit din niya ang kanyang kamay, hinipo ang dila, gumamit ng dura, ng sarili niyang dura, ng sarili niyang laway upang ipakita sa tao that you are worthy of love. That the devil is a deceiver. Hindi totoong hindi ka karapat-dapat sa pag-ibig ng Diyos. Hindi totoo na ikaw ay kulang-kulang sapagkat tayong lahat ay binubuo ng kanyang pag-ibig. Kaya naman, minamahal ko mga kapatid, sa ating pagdulog sa banal na misa, yan po ang tatandaan natin. Kapag hinahati ng, pag hinati-hati ang tinapay upang sa atin ay ibigay, ito ay upang maranasan natin ang pagkabuo. Na kahit ikaw ay wasak na wasak, na kahit ikaw ay kulang-kulang because of your emotional sickness or because of your physical disease, ang gusto ng Diyos ay maging buo tayo. At kahit mayroon tayong mga pagkukulang, kahit mayroong kasalanan o meron tayong karamdaman, sa paningin ng Diyos, hindi nababawasan ang ating dignidad. Mananatili tayong buo. Kaya minamahal kong mga kapatid, panghawakan natin ang pangako ng Diyos. Alalahanin natin ang ginawa ni Jesus sa mabuting balita. Ipinakita niya ang ating halaga, hindi nakabase sa kung ano man ang ating kondisyon, kundi nakabase sa kung ano ang pagtingin niya sa atin. Tayo ay buo, tayo ay may dignidad, hindi tayo kulang-kulang. Amen. Kung na-bless ka ng pagninilay natin sa araw na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa page na ito at i-click ang bell button para manatiling updated sa tuwing nag-a-upload tayo ng mga pagninilay dito. At syempre, hindi pwedeng ikaw lang ang nabe-bless. Kung gusto mo ring mabless ang iyong mga kaibigan at mahal sa buhay, i-share ang link ng video na ito sa kanila. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi na matatagpuan ninyo sa ibang, iba-ibang social media platforms. Pari ng Diocese ng Malolos. At ngayon ay matatagpuan na rin po ninyo ang aking mga pagninilay sa number one Catholic app in the world, ang Hallow. four hundred thousand po na Pilipino na ang nakasubscribe sa Hallow. Ano pang hinihintay ninyo? I-download na po ninyo ng libre ang Hallow app sa inyo pong Google Play Store o kaya naman ay Apple App Store. Magkita-kita po tayo hanggang sa aking susunod na pagninilay dito sa ating page, ang Sa Madaling Sabi.